Good morning, everyone. And nandito naman tayo sa site. Maaga. Kaya pasensya na kayo sa abala. Ito yung iniwanan ni Norodin. Ito yung mga bakal na binabuhat nila. Yan yung tagapagbuhat na tira. Sulay. So, wala na si Salipada. Bali, sa may mga idol na malu naka second floor den ini ay. Bali, ped anan a bubusan, ped a da pun. Bali, thank you for watching, mga idol. Shukran.